Kanina habang ako ay nagdarasal sa madaling araw, nagpakita sa akin ang Birhen ng Lourdes ng isang panalangin na magbabago sa inyong buhay sa loob ng nine araw. Ang nakita ko ay umuga sa aking kaluluwa, isang napakalalim na pagbabago na tila ba ang aking espiritu ay nabuksan sa isang bagong dimensyon ng biyaya. Ang panalangin na ito ay hindi lamang magdadala ng milagro sa inyong pamilya, kundi magbibigay din ng kasagutan sa inyong pinakamalalim na mga tanong at pangangailangan. Ito ang simula ng inyong paglaya mula sa mga pasakit at pagkabahala. Pero bago ko sabihin ang lahat ng detalye tungkol sa panalangin ito, mahalaga na lubos ninyong maunawaan ang kapangyarihan at kahalagahan ng pagtitiwala sa mahal na Birhen ng Lourdes, at kung paano ang panalangin ito ay magiging tulay sa inyong kaligtasan. Mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, kayo na nanonood ngayon, alam kong may bigat kayong dinadala sa inyong puso. Nakikita ko ang inyong pagtitiis sa gitna ng mga pagsubok, ang inyong paghanap ng pag-asa sa gitna ng kadiliman. Mayroong mga umaga na kayo ay nagigising na puno ng pangamba sa kinabukasan. Mayroong mga gabi na hindi kayo makatulog dahil sa mga problema sa pamilya, sa pinansyal o sa kalusugan. Nakikita ko ang mga luha na lihim ninyong pinupunasan at ang mga dasal na pabulong ninyong binibigkas sa gitna ng inyong pag-iisa. At ngayon, ipinapangako ko sa inyo, kayo ay makakatanggap ng kasagutan sa loob ng nine na araw, tulad ng ipinangako sa pamagat ng video na ito. Ang Birhen ng Lourdes ay naghahanda para sa inyo ng isang biyaya na higit pa sa inyong inaasahan. Isang biyaya na magpapabago ng takbo ng inyong buhay. Ito ay para sa lahat ng nanonood, walang sinuman ang maiwan. Walang sinuman ang itataboy sa pagmamahal ng ating mahal na ina. Bawat isa sa inyo ay karapat-dapat sa pagmamahal at awa na ibinibigay ng Diyos sa pamamagitan niya. Ang banal na kasulatan ay nagsasabi sa atin sa Mateo seven seven, humiling kayo at ibibigay sa inyo, humanap kayo at makakatagpo, kumatok kayo at bubuksan kayo ng pinto. Ang pangakong ito ay hindi lamang para sa ilan, kundi para sa bawat isa sa inyo na may pananampalataya. Ito ay isang paanyaya sa lahat na lumapit sa Diyos ng may buong pagtitiwala. Sa aking paglalakbay sa Lourdes, nasaksihan ko ang hindi mabilang na himala, patunay sa kapangyarihan ng pananampalataya at pagdarasal sa mahal na Birhen.
Ang mga himala ay nagpapatunay na ang Diyos, sa pamamagitan ng kanyang ina, ay patuloy na gumagabay at nagpapagaling, na walang anumang imposible sa kanya na may nagtitiwalang puso. Ang mga santo ay nagsasabi sa atin na ang panalangin ay hindi lamang isang simpleng paghingi, kundi isang malalim na pakikipag-ugnayan sa Diyos. At sa pamamagitan ng mahal na Birhen, ang ating mga panalangin ay mas nagiging matindi at epektibo. Sinasabi sa akin ng mga santo na kayo na nagtitiyaga sa pananalangin ay hindi kailanman bibiguin, dahil ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Nakikita ko na kayo ay naguguluhan sa inyong mga problema, naghahanap ng kasagutan, ngunit nararamdaman ko sa puso ng Birhen ay naririto upang umalalay sa inyo, upang gabayan kayo sa tamang landas. Binabasa ko ang bawat comment nina Maria, Jose, Ana, at lahat ng tapat na devotos tulad ninyo, patuloy na lumalapit sa akin, naghahanap ng pangkatahimikan at kapayapaan sa gitna ng gulong buhay. Kayo na palaging nagko-comment dito, nagbibigay ng suporta at nagbabahagi ng inyong mga pagsubok. Magbabago ang inyong buhay hindi lamang sa pananalapi, kundi sa inyong buong pagkatao, sa inyong kaluluwa. Ang Birhen ay nakikita kayong naghahanap ng tulong, at ang tulong na ito ay darating sa inyo sa pinakahindi ninyo inaasahang paraan, sa tamang panahon ng Diyos. Kayo na nahihirapan sa sakit, kayo na nawala ng trabaho, kayo na hindi makatulog sa tindi ng problema, lahat ng dumaan sa matinding pagsubok at pakikipaglaban sa buhay, ito ang inyong sandali ng pagtanggap ng biyaya. Ang panalangin na ibabahagi ko ay para sa inyo. Kayo makakaranas ng kagalingan, ng kapayapaan na lumalampas sa pag-unawa, ng bagong simula na puno ng pag-asa. Ang inyong buhay ay magbabago sa loob ng nine na araw, at ito ay mangyayari sa bawat nanonood na bukas ang puso at may pananampalataya sa kapangyarihan ng panalangin at sa pamamagitan ng mahal na Birhen. Sa mundo ngayon na puno ng ingay, pagkabalisa at kaguluhan, madalas nating nalilimutan ang kapangyarihan at kagandahan ng pananampalataya. Ang ating pananampalatayang Katoliko ay hindi lamang isang lipon ng mga tradisyon at rito, kundi isang buhay na relasyon sa Diyos, isang paglalakbay ng pagtuklas at paglago sa Espiritu. Paano nga ba nakaapekto ang panalangin sa ating araw-araw na buhay? Ito ay hindi lamang isang gawa ng paghingi, kundi isang pagtanggap ng kapayapaan sa gitna ng unos, isang paghahanap ng kalinawan sa mga naguguluhan nating isip.
Ang panalangin ay nagbibigay linaw sa ating mga desisyon, nagpapatatag sa ating kalooban sa harap ng mga pagsubok, at nagbubukas ng ating puso sa kalooban ng Diyos na laging pinakamabuti para sa atin. Ito ay ang ating koneksyon sa langit, ang ating sandigan sa gitna ng mga hamon. Ang debosyon sa mahal na Birhen, lalo na sa Birhen ng Lourdes, ay hindi lamang pag-aalay ng bulaklak o kandila, o pagsasama sa mga prosesyon. Ito ay isang malalim na pagkilala sa kanyang papel bilang ating ina, bilang tagapamagitan, at bilang isang huwaran ng pananampalataya. Sa mga problema ng modernong panahon, ang stress sa trabaho, ang krisis sa pamilya, ang pagkabalisa sa kinabukasan na dulot ng kawalan ng katiyakan, ang mga karamdaman na dumarating ng walang babala, ang DebosyonKayMaria ay nagbibigay ng kalakasan, pag-asa at kapayapaan. Siya ay tulay sa ating mga panalangin patungo sa kanyang anak na si Jesus, na siyang tanging landas sa Ama. Tulad ng ginawa ni Santa Bernadette na simple lamang ang pamumuhay, ngunit may malalim at matibay na pananampalataya sa kabila ng pag-aalinlangan ng mundo, itinuro niya sa atin na ang simpleng pagtugon sa tawag ng Birhen, sa pagpapakumbaba at pagsunod, ay nagdadala ng malalim at transformatibong pagbabago. Ang kanyang karanasan sa Lourdes ay nagpapatunay na ang pagpapakumbaba, pagiging dalisay ng puso, at walang pag-aalinlangang pananampalataya ay susi sa pagtanggap ng mga himala at biyaya mula sa Diyos. Ang kanyang mensahe ay laging may kaugnayan, nagpapaalala sa atin na ang tunay na kaligayahan ay matatagpuan sa pagsuko sa kalooban ng Diyos. Ang Sagrada Biblia ay puno ng mga aral tungkol sa kapangyarihan at kahalagahan ng panalangin. Sa Filipos four six to seven, sinasabi, "Huwag kayong mag-alala sa anumang bagay, kundi sa lahat ng pagkakataon, sa pamamagitan ng panalangin at pagsamo na may pasasalamat, ay ipaalam ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan. At ang kapayapaan ng Diyos, na di maabot ng pag-iisip, ay magbabantay sa inyong mga puso at mga isip sa pamamagitan ni Kristo Jesus." Ito ang pundasyon ng ating pananampalataya sa panalangin, ang paglalagay ng ating buong tiwala at pag-asa sa Diyos, na Siya ang nakakaalam ng pinakamabuti para sa atin. Sa Lourdes, nalaman natin na ang mensahe ng Birhen ay laging tungkol sa penitensya, panalangin at pagbalik-loob sa Diyos. Ito ay hindi lamang isang historical event na naganap noon, kundi isang patuloy na paanyaya para sa atin ngayon na linisin ang ating mga puso at lumapit ng may pagpapakumbaba sa Diyos.
Ang mga pahayag ni Santa Bernadette ay nagbigay diin sa pagiging malinis sa puso at sa kapangyarihan ng tubig ng Lourdes bilang simbolo ng paglilinis at paggaling, hindi lamang sa pisikal kundi pati sa espiritual. Ang mga aral na ito ay nagpapatunay na ang pananampalataya kasama ng debosyon kay Maria ay makapangyarihan at nagdadala ng tunay na himala sa ating buhay. Ang mga santo tulad ni San Jose, na isang halimbawa ng matinding pagtitiwala sa kalooban ng Diyos sa gitna ng pagkalito at kawalan ng katiyakan, ay nagpapakita na sa bawat pagsubok, ang panalangin ang ating kanlungan, ang ating sandigan, at ang ating lakas. Ang buhay ni San Jose ay patunay na kahit sa pinakamadilim na sitwasyon, ang Diyos ay nagbibigay ng liwanag sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsunod. Kaya ngayon, habang tinatalakay natin ang panalangin ito, isama natin ito sa ating pang-araw-araw na gawain. Hindi ito bilang isang hiwalay na gawain kundi bilang bahagi ng ating buhay, isang hininga ng ating kaluluwa. Sa bawat pagsubok na inyong kakaharapin, tulad ng ginawa ni Santa Bernadette na sa gitna ng pag-aalinlangan ng mga tao at pagdududa ng simbahan, ay patuloy na nanalangin at naniwala sa kanyang nakita. Tayo rin ay dapat magpatuloy sa pagdarasal ng walang pag-aalinlangan. Halimbawa, sa paggising ninyo sa umaga, bago pa man magsimula ang inyong araw, at bago kayo harapin ang mga hamon nito, magsimula kayo sa isang simpleng pag-aalay ng inyong araw sa Birhen. Maaari ninyong sabihin, "Mahal na Birhen ng Lourdes, inialay ko po sa inyo ang araw na ito. Gabayan po ninyo ako sa bawat sandali at tulungan akong maisakatuparan ang kalooban ng Diyos sa aking buhay. Pagpalain po ninyo ang aking mga gawain, ang aking pamilya, at ang aking mga pagpapasiya." O kaya, sa gitna ng inyong trabaho, kung nakakaramdam kayo ng pagod, pagkabahala o pangamba, huminga kayo ng malalim at dasalin ang isang maikling dasal, tulad ng Birhen ng Lourdes, ipanalangin mo kami. Ikaw ang aming pag-asa at kanlungan sa gitna ng mga pagsubok. Ang simpleng pagsasabi nito na may buong puso at pagtitiwala ay makapagbibigay ng agarang kapayapaan at kalakasan sa inyong kalooban. At sa pagtatapos ng araw, bago kayo matulog, tulad ng patuloy na pananalangin ni Santa Rita ng Cascia sa gitna ng kanyang mga matinding pagsubok at pagdurusa, maglaan kayo ng oras para magnilay sa inyong araw at pasalamatan ang Diyos sa mga biyayang natanggap ninyo at sa mga aral na inyong natutunan. Maaari ninyong dasalin ang Anghel ng Panginoon o isang simple ngunit taimtim na Ama Namin at Aba Ginoong Maria bilang pasasalamat at bilang pag-aalay ng inyong gabay sa kanyang mapagpalang proteksyon.
Para sa panalangin ito na magdadala ng sagot sa loob ng siyam na araw, kinakailangan ng taimtim na puso at walang pag-aalinlangang pananampalataya. Ang panalangin ito ay hindi isang magic spell, kundi isang seryosong espiritual na paglalakbay kasama ang Birhen. Sa loob ng siyam na magkakasunod na araw, sa parehong oras kung maaari upang magkaroon ng disiplina sa espiritual na buhay, idarasal ninyo ang panalangin ito. Hilingin ninyo ng may tiwala ang inyong pinakamalalim na hangarin, ang inyong pangangailangan sa kaligtasan, kalusugan, o kapayapaan, na may lubos na pagtitiwala na ang Birhen ay makikinig at magtatagumpay para sa inyo. Narito ang novena sa Birhen ng Lourdes para sa kaligtasan at kasagutan. Magsimula sa tanda ng krus na nagpapaalala sa atin ng sakripisyo at pag-ibig ng ating Panginoong Hesus. Pagkatapos, dasalin ang isang gawa ng pagsisisi, of contrition, na may buong puso at pagpapakumbaba, na nagpapaalala sa atin ng ating mga pagkukulang at ang pangangailangan ng awa ng Diyos. Sabihin, O aking Diyos, ikinalulungkot ko ng buong puso ang lahat ng aking mga kasalanan at kinamuhian ko ang mga ito, sapagkat ang mga ito ay nagalit sa iyo, na lubos na mabuti at karapat-dapat sa lahat ng aking pag-ibig. Buong tiwala akong magpakasakit upang hindi na muling magkasala sa hinaharap, umiwas sa lahat ng pagkakataon ng kasalanan, at magbayad puri para sa aking mga pagkakasala. Naniniwala akong sa iyong awa, sa pamamagitan ng mga merito ni Hesukristo, aking Panginoon, ay patatawarin mo ako at dadalhin sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa unang tatlong araw ng novena, araw one, two, three. Magnilay sa mensahe ng pananampalataya at penitensya na ibinahagi ng Birhen sa Lourdes. Isipin ang kanyang paanyaya na manalangin para sa mga makasalanan at linisin ang ating mga puso. Pagkatapos ng inyong pagninilay, dasalin ang isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang luwalhati sa Ama. Matapos ito, taimtim na dasalin ang sumusunod na panalangin. O Birhen ng Lourdes, Ina ng Awa, pagtatama ng mga makasalanan, kanlungan ng mga nahirapan, ipanalangin mo kami. Sa iyong kadakilaan at pagmamahal, kami ay lumalapit sa iyo na may buong pagtitiwala. Ipakita mo sa amin ang landas ng kaligtasan mula sa aming mga pasakit, sa aming mga utang, sa aming mga karamdaman, at ipagkaloob mo sa amin ang biyaya na aming hinihiling. Banggitin ang inyong intensyon ng malinaw at may pagtitiwala tulad ng ang paggaling ng aking karamdaman, ang paghahanap ng trabaho, ang kapayapaan sa aking pamilya, ang kaligtasan ng aking kaluluwa. Amen.
Para sa ikaapat hanggang ika-anim na araw ng novena, araw four, five, six. Magnilay sa kapangyarihan ng pagpapagaling ng Birhen sa Lourdes, hindi lamang sa katawan kundi pati sa kaluluwa. Isipin ang hindi mabilang na mga pagpapagaling na naganap sa Lourdes at paniwalaan na ang parehong kapangyarihan ay maaring gumana sa inyong buhay. Pagkatapos ng inyong pagninilay, dasalin ang isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang luwalhati sa Ama. Matapos ito, taimtim na dasalin ang sumusunod na panalangin. O mahal na Ina ng Lourdes, salamin ng banal na pag-ibig, aming pag-asa at kanlungan sa gitna ng mga pagsubok, dinggin mo ang aming panalangin na nagmumula sa kaibuturan ng aming puso. Tulungan mo kaming magtagumpay sa aming mga karamdaman, sa aming mga problema sa buhay, at sa lahat ng aming pagsubok na nagpapahirap sa aming kalooban. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya na aming hinihiling. Muling banggitin ang inyong intensyon ng may pananampalataya at pagtitiwala. Amen. Para sa ikapito hanggang ikasiyam na araw ng novena, araw seven, eight, nine, magnilay sa mensahe ng pag-asa at kapayapaan na hatid ng Birhen ng Lourdes at ang kanyang papel bilang Reyna ng Langit na nagdadala sa atin kay Kristo. Isipin ang kanyang pagmamahal na walang hanggan at ang kanyang hangarin na makamit natin ang buhay na walang hanggan. Pagkatapos ng inyong pagninilay, dasalin ang isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang luwalhati sa Ama. Matapos ito, taimtim na dasalin ang sumusunod na panalangin. O Reyna ng Langit at Lupa, Birhen ng Lourdes, ikaw na nagpakita kay Santa Bernadette upang magdala ng pag-asa sa mundo. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan na may buong pag-ibig at pag-asa. Sa iyong makapangyarihang pamamagitan, dalhin mo kami sa iyong anak na si Jesus, upang aming makamit ang tunay na kaligtasan ng kaluluwa at ang kapayapaang tunay na nagmumula sa Diyos. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya na aming hinihiling. Huling beses na banggitin ang inyong intensyon ng may pananampalataya. Amen. Tapusin ang bawat araw ng novena sa isang magpakailanman sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Tandaan, ang panalangin ito ay hindi isang magic formula na automatikong magbigay ng lahat ng inyong nais ng walang pagsisikap. Ito ay isang instrumentong espiritual na nangangailangan ng inyong buong puso, tiwala at pagsuko sa kalooban ng Diyos.
Sa bawat araw na inyong idarasal ito, mararamdaman ninyo ang unti-unting pagbabago sa inyong kalooban, ang pagdating ng kapayapaan na hinahanap ninyo at ang pagbukas ng mga pintuan ng biyaya na matagal ng sarado. Magpatuloy kayo sa pananalangin kahit na hindi niyo agad nakikita ang kasagutan, dahil ang Diyos ay kumikilos sa tamang oras at sa kanyang perpektong paraan. Huwag mawala ng pag-asa, bagkus ay palalimin pa ang inyong pananampalataya. At ngayon, mga kapatid, ramdamin ninyo ang presensya ng mahal na Birhen sa inyong piling, sa inyong tahanan, sa inyong kalooban. Isipin ninyo ang kanyang mga mata na puno ng pagmamahal na nakatingin sa inyo ng may pag-unawa. Ang kanyang mga kamay na handang umalalay at yakapin kayo sa gitna ng inyong mga pagsubok. Hayaan ninyong balutin kayo ng kanyang kapayapaan na lumalampas sa lahat ng pag-unawa, isang kapayapaan na nagmumula sa Diyos mismo. Sa panahong ito ng panalangin, hindi kayo nag-iisa. Ang Espiritu Santo ay kasama natin, pinapalakas ang ating mga panalangin, ginagawa itong mas makapangyarihan at epektibo. Ito ang sandali kung saan ang inyong mga pasakit, ang inyong mga alalahanin, inyong mga pangamba ay inilalagay ninyo sa paanan ng Birhen. Ang Birhen ng Lourdes ay naririto, handang dalhin ang inyong mga pasanin kay Jesus, ang ating tagapagligtas. Sumigaw kayo sa inyong puso ng may buong pagtitiwala at pananampalataya. Mahal na Birhen ng Lourdes, narito ako, nangangailangan ng iyong tulong. Tanggapin mo ang aking panalangin, iligtas mo ako. Nararamdaman ko ang paggalaw ng Espiritu Santo ngayon, isang malakas na presensya na bumabalot sa bawat isa sa inyo. Kayo na may sakit, mararamdaman ninyo ang init ng paggaling, ang paglayo ng kirot, ang pagdating ng bagong lakas. Kayo na nawawala ng pag-asa sa buhay, babalik ang inyong lakas ng loob, ang inyong sigla, ang inyong pananampalataya. Kayo na pinanghihinaan ng loob, mararanasan ninyo ang bagong pag-asa, ang bagong simula na nagmumula sa Diyos. Sa pangalan ni Jesus at sa pamamagitan ng makapangyarihang pamamagitan ng mahal na Birhen, idinedeklara ko ang kagalingan at kaligtasan sa inyong buhay. Idinedeklara ko ang tagumpay sa inyong mga pagsubok. Idinedeklara ko ang kapayapaan sa inyong puso. Tanggapin ninyo ang biyayang ito na iniaalay ng langit. Sabihin ninyo nang may buong pananampalataya at pasasalamat. Salamat, mahal na Birhen. Salamat, Jesus. Puno ng pananampalataya, dakilain ninyo ang Panginoon dahil ang pangako ay matutupad.
Ito ay mangyayari sa inyo, sa bawat isa na naniniwala. Kaya, mga minamahal, tandaan ang pangakong ito. Sa loob ng siyam na araw, magsisimula kayong makakita ng mga pagbabago sa inyong buhay, mga pagbabago na magdadala ng kagalakan at kapayapaan. Ang panalangin na ito sa Birhen ng Lourdes ay susi sa inyong kaligtasan at sa inyong mga kasagutan. Huwag kayong susuko, kahit na ang pagsubok ay tila napakabigat. Magpatuloy sa pananalangin ng may pananampalataya, ng may pagtitiwala. Patuloy akong magdarasal para sa bawat isa sa inyo na taimtim na nananalangin kasama ko ngayon, at sa bawat isa na magpapatuloy sa novenang ito. Ang inyong pananampalataya ay inyong pagliligtas. Ngayon, bilang isang gawa ng pananampalataya at upang makapagdasal ako para sa inyong mga partikular na intensyon at upang maisama ko kayo sa aking mga personal na panalangin sa mahal na Birhen, isulat ang inyong pangalan at ang inyong pinakamalalim na pangangailangan sa comment sa ibaba. Gusto kong malaman ang inyong mga hiling upang maisama ko kayo sa bawat rosaryo at novena na aking idarasal. Pangalawa, i-like ang video na ito bilang act of faith sa kapangyarihan ng Birhen ng Lourdes at bilang pagpapakita ng inyong pagtiwala sa Diyos na siya ay kumikilos sa inyong buhay. At huli sa lahat, i-share ang video na ito sa nine na tao. Ang sacred number ng novena, upang mas marami pa ang makaranas ng biyaya at kaligtasan na hatid ng panalangin nito, upang mas marami pang kaluluwa ang mahanap ng pag-asa at kapayapaan sa mahal na Birhen. Sa susunod nating video, pag-uusapan naman natin ang kapangyarihan ng Banal na Rosaryo at kung paano ito makakatulong sa inyo sa araw-araw na buhay, kung paano ito magiging inyong sandidigan sa gitna ng lahat ng pagsubok. Hanggang sa muli, manatili sa biyaya at kapayapaan ng ating Panginoon. Mahal na Birhen ng Lourdes, ipanalangin mo kami. Amen.